Good morning sa inyo lahat, mga kananay. Nandito na naman tayo sa kusina para magluto ng sinigang bangus. So, ito na, naumpisahan ko na to, mga kananay. So, papakita ko na lang sa inyo ang aking niluluto. So, ayan siya, mga kananay. Lakas-lakasan natin para kumulo. So, ayan. Oh. Tapos, medyo anuhin natin itong ano. Ayan. Binaliktad ko lang siya kasi medyo na ano ng tawag nito. So, ito lang ang aking panghalo na gulay. Iyan. Malunggay at talbos kamote. Dito ko lang to kinuha sa aking mga ano, mga tanim ko ito. Yan. Hindi na ako bumili kasi meron naman ako dito. Ayan. So, tingnan na lang natin mamaya. Samahan nyo ako hanggang dulo, mga kananay. Hanggang maluto itong aking sinigang. So, yan. Pakita ko sa inyo, mga kananay, ang aking niluluto. Ayan. Hindi kita, kailangan ganyan na lang siya. So, ayan. So, ano muna natin ito. Baliktarin natin kay medyo na ano na. Yan. Ayoko kasi magsabaw ng napakarami kasi ilan-ilan lang naman kami dito. Baka hindi na naman maubos.
Ma, kinuha mo din pantalon ko?
Hindi na, hindi. So, okay na yung ano niya, sabaw niya. Okay na yung alat. Pero, dagdagan ko pa ng asin. Kasi gusto ko yung maasim. Maasim na sinigang. Masarap kasi pag maasim.
Iba yung tinola na isda, iba rin yung sinigang. So, ayan. Malalaking hiwa ito mga kananay, oh. Malalaking hiwa. Ayan, oh. Ito pa. At yung ano, ito rin, oh. Lalaki, no? Oh. So, okay lang yan kasi ilan lang naman kami dito eh. Hindi naman kailangan maghiwa-hiwa ng medyo maliliit. Naagad ko pagpunas tong kalan kasi mahirap na pag nakadikit na yung ano eh. Dumi. Ayan. So, medyo ano na. Lagay na natin itong talbos. Oh. Ayan. At ilagay rin natin itong malunggay para sabay-sabay na silang maluto, no? Mga kananay. Ayan. Ilagay natin sa ilalim itong talbos para agad siya maano. Pero okay naman na. So, papatayin ko na to. Yan. Ito ang aking sinigang bangus. So, thank you for watching mga kananay. God bless sa inyong lahat. Teka lang. Kukunin natin ang ating takip. Takpan natin. Ay, malaki. Ay, maliit lang. Oh.
So, ito. Okay. Ayan. May takip na. So, ito, mamaya ko na lang ito lulutuin. Pag nagising yung anak ko. Kasi kumain pa lang naman yung apo ko. So, mamaya na yan. So, dito naman muna tayo sa ano, labas. Mag-ano tayo dito. Ayan. Whew! Ang init. So, mga kananay, thank you for watching. God bless sa inyo lahat. Bye!